Isang ina ang humihingi ng responde para sa mga pangangailangan ng kanyang anak na may sakit sa puso. Mula sa Sorsogon ay lumuwas pa Maynila sina Jeneline para maipagamot ang kanyang anak na si Precious Gia. Ang kanilang kasalukuyang lagay at ang ating naging responde, inyo pong tutukan.
Hello po. <clears throat> Ito po si Warrior ko. Ayan po siya.
Isang mensahe sa social media ang ating natanggap mula sa isang ina na nagmula pa sa lalawigan ng Sorsogon. Humihingi siya ng tulong para sa mga pangangailangan ng kanyang anak na may sakit sa puso dahil sa kakapusan ng panggastos dito sa Maynila. At matapos matanggap ang mensahe ni Jeneline, agad tayo nagtungo sa lungsod ng Marikina kung saan sila pansamantalang tumutuloy. Sa maliit na tahanan na ito na pag-aari ng kanyang hipag, namamalagi sina Jeneline at dalawa pa niyang anak. Sa unang tingin ay aakalain mong normal na bata si Gia. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti ay ang malubha nitong sakit.
Sa maghapon po, sa isang araw, minsan po may time na hingal siya. Pero hindi niya po inaano, iniinda niya, hindi po niya iniinda yun. Yung parang gumaganon po siya na parang kapos po yung ano niya, yung hinga niya. Na, pero naglalaro pa rin naman po siya. Confer po doon sa nasa Sorsogon po kami na lagi siya may lagnat. Dito po, hindi ko alam kung anong meron dito. <laughs> Lagi siya naglalaro dito. Tapos, iyakin talaga siya eh. Konting ano, iyak po talaga. Kaya dapat po yun yung pinapagalitan ko siya kahit bawal. Kasi nga, para hindi siya umiyak ng umiyak. Huwag hindi niya sanay sarili niya sa iyak ng iyak. Kasi nga, yun po yung nakakaano din sa puso niya. Na bawal mapagod talaga. Kaya sa simpleng iyak niya, nangingitim na po siya agad. Ganun po siya.
Ngunit mas matinding pagsubok pala ang nag-aantay sa kanila sa kondisyon ng anak.
After 1 month na nilabas ko siya, doon na po namin nalaman na may sakit siya kasi yung kamay niya po, nangingitim po. Sabi po nila, may sakit daw po sa puso yung ganon. Pero hindi po kami naniwala agad kasi nga po, hindi naman namin ano na ganon kasi ano, wala naman sa lahi, wala namang ano. Kaya po nung after 1 month, nagkaroon po siya ng lagnat. Doon po siya yung parang hingal na hingal na po siya. Hanggang nakilala ko po si Doc Cires Canto po dito sa Manila. Siya po yung pedia cardio dito sa Philippine Heart Center po.
Tapos sinuggest niya po na ipato-de echo doon sa Sorsogon. Eh wala naman po, kaya pumunta kami ng Legazpi. Pagbalik namin ng Sorsogon, tinawagan kami ng pedia cardio ng Legazpi para isingit po siya. Doon na po namin nalaman na ganun po yung heart niya. Sinabi sa amin na may mga butas, may mga 5 butas na malalaki. Tapos baligtad yung mga ugat niya at may nakitang ugat na nagsasara papuntang lungs. Yun po yung pinakadelikado daw. Kaya inergent na po namin na makapunta ito sa Manila kasi yun po yung inahabol namin.
Kakaiba rin umano ang posisyon ng puso ng bata kaya kailangan ng agarang operasyon.
Ano daw po, nasa ano po siya, right side, tapos pabaliktad po. Kadun po yung ano niya, yung pagkasabi po sa amin sa Legazpi. Tapos dito naman, ganun din po, pero po yung shunt niya po yung pinaka tinutukan nila eh, yung nilagay na shunt. Kasi yun po yung delikado daw po yung ugat na nagsara puntang lungs kasi nawawalan ng oxygen yung katawan niya. Kaya po nung inadmit kami nung July 9, na operahan po siya July 12, 2022. Kasi po yun po yung pinakadelikado daw yung ugat na yun. Kasi wala na siyang oxygen sa katawan niya eh. Iba na rin po talaga yung kulay niya nun. Tapos nung nasa PICU po, nag-flatline po siya. Tapos nung nasa surgery naman na po, na-operahan na, nag 50-50 din po yung ano niya doon. Bali, 3 beses po siya nag 50-50 nung time na yun. Tinapat po kami nung nandun po kami na nasa PICU na po siya na ano, kung ano man po mangyari, dapat po namin tanggapin. Yun nga po yung time na inooperahan siya, nag-flatline siya doon.
At kahit nakapos sa pera, sinikap nila na maoperahan agad ang anak.
Nag-usap na rin po kami, natakot na rin siguro kaya hindi siya makapagdesisyon na maayos. Pero bilang nanay po, gagawin mo po lahat, di ba? Kahit anong mangyari po, at least po nagawa namin yung best po para sa kanya. Kung ano man po yung kahinatnan, tanggapin na lang. Basta po nagawa namin. Sobrang hirap kung bakit gano'n, bakit kami. Wala kaming kapasidad na pagamot siya. Wala kaming kapera-pera, wala kaming kaalam-alam kung saan lalapit. Hanggang po sa nag-try ako sa social media, nagtanong-tanong, hanggang sa may mga nakilala po ako. At may charity po kaming nasalihan po. Para kahit papaano makaraos po ako sa panggatas, gano'n. Diaper. Kasi ang hirap din po kasi pasalamat pa po kami kasi yung maintenance niya po hindi po ganun kalaki kamahal. Kasi aspirin lang po, nag-iisa lang po yung binibigay sa amin ngayon. Kasi hindi pa nga daw po totally na okay yung ano niya, heart niya. Magiging okay daw po siya pag totally natapos daw po lahat ng ano niya. So bali magkakaroon po ng 2 or 3 operasyon po.
Ginagawa man ng kanyang asawang lahat, matustusan lamang ang pangangailangan ni Gia at iba pa nilang anak, hindi pa rin ito nasasapat.
Mahirap po kasi yung tricycle naman, kahit sarili po. Yung kita, hindi rin naman ganun. Kasi alternate po yung biyahe nila dun eh. Pabiyahe ngayon, bukas wala. Dahil sa dami po ng tricycle siguro. Nati po, babiyahe ngayon, bukas wala. Yung kita ngayon, nasa 500, 600. Paano yung panggatas kinabukasan? Paano yung pang-araw-araw? Kahit probinsya, sabihin mong pwede kang makaulam ng gulay, hindi pa rin po sapat. Kasi sobrang mahal ng bilihin po. Maswerte na po kung kikita ng 1,000, ganon. Pag ano po yun, siguro pag may pasok, pero pag wala po, wala po talaga. Minsan po, sumasideline po pag meron po. Gaya ngayon, sumasideline siya magpintura. Tapos sumasabay din po sa pag-harvester ng palay. Para kahit papaano po makaraos po. Kasi ngayon naggagamutan eh. Dati po, nung wala pa akong anak, nagtatrabaho po ako dito. Kasi ngayon po, nag-focus na po sa mga bata. Mahirap man, pero kakayanin naman. Tiwala lang po kami.
Nagsimula na rin silang lumikom ng pondo para sa operasyon ni Gia.
Pumunta po kami ng DSWD sa Batasan po. Nabigyan po kami ng 10K po doon nung time na yun para pang financial. Pero siguro po pag nabigyan na kami ng quotation sa ospital yun po, magsisimula na po ako maglikom. Kasi doon po namin malalaman kung magkano po yung gagastusin sa kanya. Lalo po pag private na po siyang ooperahan.
At bilang ina, mahirap sa kanya na nakikita ang kondisyon ng kanyang anak.
Ano po, sobrang hirap po kasi sa mga normal na bata, makita mo lahat nagagawa nila, makakapaglaro sila, parang pinagdaanan mo rin. Pero siya hindi. Kasi konting galaw, uubuhin, hihingalin. Hindi niya magawa yung pagiging bata niya talagang normal, talagang bata. Yun po yung mahirap pag may sakit ang anak mo. Imbis na ikaw makapag-isip ka magtrabaho, hindi po. Kasi mag-focus ka po sa kanya eh. Lumaki lang siya ng maayos, normal na bata. Makapag-aral, ganun lang po. Kasi wala namang magulang na hindi gugustuhin maging maayos ang anak eh. At wala pong magulang na gugustuhin yung mawalan ka ng anak. Kaya kami po mga warrior mommy, lahat po gagawin namin para po mapagamot po yung anak namin. Lalaban ko po talaga kahit sobrang hirap po. Kasi ang pera, madaling kitain, sabi nila, pero yung buhay, hindi po. Hindi mo madaling mahanap yun. Kahit sabihin mo may kapalit, hindi po. Iba yung sa anak talaga. Mawala na lahat, wag lang yung anak.
Hindi rin niya pinalampas ang pagkakataon na manawagan ng tulong para sa kanyang anak na si Gia.
Yung ano po, yung pang-araw-araw po niyang ano, gatas, diaper, yun po. Tapos po yung pamasahe, pabalik-balik kasi halos twice a week po kami bumabalik ng heart center simula nung dumating kami. Para lang po ma-monitor po siya. Sa mga nakakarinig man po, nakakita, kung po pwede po, humingi po sana kami ng tulong para po kay Gia, para po mairaos namin yung kahit pang araw-araw lang po. At yung sana po maoperahan na po siya, yun lang po yung ano namin. Para po hindi na rin po siya mahirapan. Yun lang po. Kasi mahirap din para sa amin yung makikita mo yung bata na nahihirapang huminga, laging may sakit. Hindi niya magawa yung pagiging normal na bata po. May GCash number po ako, Jeneline Tolitol, 09626795635 po.
Ang ating programa agad na nirespondehan ng kanilang mga kailingan. Dahil bit-bit na natin ang hiling na diaper at gatas si Gia.
Ay, sige po.
Yung ano yung
Opo, maraming salamat po. Sobrang makakagaan na po sa amin sa ano po.
Tapos ma'am, di ba sabi niyo kailangan niyo ng mapamasahe.
Opo.
So bibigyan na rin namin kayo ng financial help para panggastos niyo dun sa mga lakad-lakad niyo.
Opo. Thank you po, sir. Sobrang laking tulong po nito sa amin, sir. Kasi walang-wala po talaga kami ngayon kasi hindi pa po makapag-ano si partner po doon. Kasi hindi po siya makabiyahe na maayos ngayon. Maraming salamat po sa tulong niyo po sa NET25 po.
Maging maayos ang lagay ng kanilang mga anak, ito ang tanging hiling ng bawat magulang, lalo na kung may iniindang sakit ang kanilang mga anak. Tulad na lamang ni Jeneline na gagawin ng lahat may pagamot lamang ang anak na si Gia anuman ang hirap sa buhay. At narito lamang ang responde na handang umalalay at umagapay anumang oras. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang NET25 social media pages at NET25 TV.